Maraming mga boss ang nagrereklamo sa attitude and behaviors ng kanilang team members. Ang hindi nila nare-realize na yung attitude ng mga employees ay madalas reaction nila sa kung paano sila minamanage o tinatrato ng kanilang boss. Hindi naman ito laging totoo, pero madalas nangyayari yan. At dito pumapasok ang malaking issue. Maraming mga managers ang kulang sa malasakit sa development at well-being ng kanilang team members. Companies love to talk about employee engagement. Sinasabi nila, engaged employees are more productive. Totoo naman. Pero ang tanong, kanino napupunta ang reward ng productivity na yan? Baka naman sa kumpanya lang. Naaambunan ba ang mga empleyado? Kaya importante pakinggan natin yung mga naririnig natin sa mga empleyado at intindihin kung anong ibig sabihin nito. Kagaya nito, di bale nang tamad, hindi naman pagod. Nakikita ng mga empleyado na kahit magpuyat sila o magpaka-stress, wala namang mababago sa kanila eh. Wala man lang recognition o reward. Pag minamalas ka pa, baka mapagalitan ka pa. Kaya para sa kanila, eh, i-conserve mo na lang yung energy mong para hindi ka lugi. Number two, huwag mong galingan. Dadami ang trabaho mo. Bakit nila sinasabi ito? Kasi para sa kanila, effort doesn't pay. Magaling ka nga, pero imbis na recognition o reward, dagdag na trabaho lang ang ibibigay sa'yo. Number three, less talk, less mistake. Kapag takot kang magkamali kasi baka pagalitan ka, mas mabuti pa manahimik ka na lang. Ibig sabihin niyan, may culture of fear dun sa inyong team. Walang culture of learning. Number four, magtrabaho ng naaayon sa sweldo. Kung maliit ang sweldo at walang development, maliit din ang effort, pero kung may care ang manager na i-develop ka, turuan ka ng skills, bigyan ka ng growth opportunities, doon lang maiiba ang pananaw ng mga empleyado eh. Doon lang makikita na pag hinusayan ko, pwede ko rin gawing financially rewarding ang career ko. Anong punto ko dito? Employees don't get inspired just by engagement activities or productivity slogans. Managers have to care enough to develop their people, train them, mentor them, give them skills that lead to better pay and better opportunities. They only then will employees feel na worth it ang pagsusumikap nila. At kapag nangyari yan, lahat panalo. Empleyado, manager, at kumpanya.